Ayun po, mapagpalang araw mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Good morning po. Madaling araw na naman po dahil po sa uh, nagsisi, parang nagsisimula na naman po tayo niyan sa pagtinda po natin. Pupunta po ulit tayo ng uh, Pampang Public Market sa May Angeles. Tara po, bili lang po tayo.
Para ali ka nalalayo. Magkano kang tayo? Eh, magkano yung bamboo shell?
Pabalik ko ang smoke. Di ba di smoke yan?
Tawad ka na akong dula.
Ay, okay.
Dahil may bukad yan muna, ha?
Wala niyo yung lima natin tinabi kanina. Hindi, nandito na kayo wala.
Ito yun, hiningal-hingal po tayo, no? Babalikan po natin yung karne dahil madami. Ilang kilos yun?
Madami yun. Kung hindi mo kayang bitbitin, uh, patulong ka na lang.
Hindi, babalikan ko na lang. Huh?
Patulong ka na lang. Di ba rin ipaguyod mo na lang?
Hindi. Pag
Kasi yung, <laughs> yung manok, fifteen kilos na yun, oh. Tapos twenty.
hmm, balikan ko na lang yung iba.
Siguro mga ano yun, thirty kilos.
Madali lang.
Mas makamura ka tama niya na.
Hmm. Baon tayong tubig, panghugas.
Mm.
G na tayo. So ayun po, no, yung ibang mga karne natin ay nailagay ko, nailagay ko na po sa ref natin. Kasi hindi na po natin nakuhanan kasi nagmamadali po tayo.
Mm-mm.
Pag medyo mabilis yung ano, yung tipong hindi mo na siya mawawala sa isip mo yung nagbablog ka. Kasi hinahabol mo yung oras para hindi mapanisan.
Pasingawin na daw natin yung gulay, sabi ni Sir. Para hindi mapanis. Ay, mapan. Ang tawag dito? Sibuyas daw dyan na lang. Ito, mahal to. Magkano to kamatis, Saw?
fifty-one, apat na piraso.
fifty-one. Apat na piraso, fifty-one. Ginto yung kamatis ngayon.
one fifty yung kilo.
So yun, no? Nag-ano na tayo ng bawang, sibuyas, at saka sili para sa ating suka. Tawag dito. Nag-grind. Hmm. Tingnan niyo po. Sarap, ang bango. Hmm. Para sa usawan. Hmm. Sa isang mata. Pinapakulo na rin po pala natin yung para sa Bicol Express natin, no? Bicol, Bicol Express to.
Mm.
Luto ni Sa ngayon. Leeg na manok, leeg na manok.
Mm. Ayusin natin.
Meron nang munang malutong ulam.
Bicol Express.
Baka Bicol Express siya, no?
Anong oras po?
six forty-nine. Halos. At ayan, nakapaghiwa na po tayo ng mga kakailanganin natin para sa Bicol Express.
Buksan mo naman ang bago.
Ayan, para sa... Anong gulay to, Saw?
Pinakbet.
Pinakbit natin. Ayan, nakahiwa na din po.
Mahal ng gulay ngayon.
Hmm. Grabe yung kamahal ng gulay ngayon. Ano to, Saw? Chicken?
Asado.
Ah, na ano rin yung chicken asado?
Sangkot siya ko muna. Maggili ka na ng ano.
Ano?
Tatlo ba nito?
Hiwa.
Oo. Tatlo. Tapos dalawang...
Patatas. So ayan, ito po yung Bicol Express natin na pangkarinderya. Medyo masabaw po siya. Requested po ng mga bumibili. Yan po ang gulay natin. Ano kasi yan?
Pinakbet.
Pinakbit.
Sarap. Praise unto God. Hallelujah. Thank you for
Maghuhugas na rin tayo ng kasangkapan doon. Sarap po, oh. Tuloy lang natin to bago tayo mag-deliver. So ayan po, no, all set na po. Yung fried chicken na lang yung inahantay natin. Piprituhin na niyan. Yung sabaw, gulay, Bicol Express. Asado. At ayan po, no, luto na po yung ulam. Yung ang leg na lang ng fried chicken na lang yung lulutuin. Tapos yan, nagre-ready na si Sao para po sa pa-order natin mamaya na Bake Mac.
Bake Mac.
Yan, nalinisan na rin natin yung mga linera. Mapaglinis na din tayo. Praise Lord to God. Thank you po, Lord, sa kalakasan. Kahit puyat tayo, binigyan po tayo ng lakas. Dahil nag-a-adjust, nag-a-adjust ulit yung katawan eh.
Ate, eh.
Pero gusto ko nang bumalik yung ano, yung ganon.
Sarap sa...
Sarap nun.
Tsaka sarap po sa palengke talaga. Yung gustong gusto ko po sa ano, sa may pangpang. Yung namamalengke, parang, alam niyo po yung lumalabas yung pagkalalaki ko, parang ganun. Kasi dati po ako ano talaga, dati po akong pahinante, kargador, ganun. Ganun po yung trabaho dati. Kaya sa tuwing tinatanong yung occupation ko sa mga ano, sinasabi ko lagi, kargador or driver. Laging ganun po. Kasi nasa puso pa din yung ganung klaseng trabaho. Kaya sa tuwing nakikita ko yung pagbubuhat nila ng ano, yung tipong parang bumabalik po yung pagkabata ko, ganun. Parang ano po siya, may halin tulad mo siya sa pag-gym. Yung naha-hype ka pag nakakita ka ng nagbubuhat na mabigat, ganun.
Mm-mm.
Hindi naman ego lifting. Kumbaga, basta parang ganun po siya. Na-hype ka kasi yung...
Hindi, passion mo kasi siya.
Kumbaga, nasa ano kasi ako sa nasa mundo ng pampalakasan, parang ganun. Gusto ko yung palakasan. Hindi naman para may patunayan, ganun. Gusto ko lang maging malakas.
Lalaki.
Yun, parang lalaki, ganun. Tsaka gusto ko po kasi yung tipong pagka-aberya, yung alam niyo po yung nasa utak natin na ganun. Yung pag binuhat ko yung pamilya ko, mabubuhat ko silang tatlo, ganun. Kaya kaya lang, kanina po hinihingal tayo. <laughs>
Nag-adjust pa yung ulit yung katawan natin, no?
Ang lapit-lapit lang ng nilalakad ko. Hingal na hingal ako. Yung nga, barado po yung ilong natin. Tapos wala pa tayong exercise. Magsimula sinarado yung daan doon. Hindi na ako nakapag-exercise. Tapos ngayon, four months na po atang gawa yung daan na yun. four months na din ako walang exercise. Tapos nagkasakit pa. Wala lang. Kwento-kwento lang.
Oh, magprito ka na ng ano.
Habang nag-iwa. Ay, magprito na po tayo.
<laughs> May pa-order na tayo.
Hmm. Praise all to God. Thank you po Lord sa blessing talaga. Solid.
Wala pa man, ano.
Kusina lang talaga. Diferensyang kusina lang po. Pag ano, may uh, hinihingi po natin sa Lord, yung kusina po yung...
Mm-mm.
Dati kasi wala naman po sa goal natin yung ganito, yung maggaganyan. Kaya okay na po ako sa kusinang ganyan. Pero ngayon na nagluluto po tayo, grabe.
Mainit, no?
Ang, hindi, hindi masama sa ang liit.
Mm-mm.
Yung tipong di ka...
Hindi, malaki na nga yung kusina. Mainit lang. Malaki yung kusina.
Yung sa init kasi okay lang ako eh, pero yung maliit, yung ganun, yung gusto ko, yung maluwang yung pesto ko, yung ganun. Luto lang po muna tayo ng fried chicken. Um, yun po, no, habang hinaantay na natin, ay, pinaano tawag dito? Pinapainin na natin yung mantika. Ganito lang daw yung gagawin ko, sabi ni Sir. Tapos, pisil-pisilin. Parang ganun. Ay!
Oh, pwede na pa kami ito.
Mayan talaga na. Naggamit ko lang eh.
Na, naman tayo kami na eh.
Tinatanong ko po kayo sa kung ganito ba talaga. Tingnan niyo po yung kamay. Parang panghawk.
Hugas na naman yan!
Ay, nako.
Maya't maya, hugas niyan siya. Minsan talaga, ganyan.
Ayan po, ano. Kanina pa ako nagsasala. Hindi po pala siya naka-play. Alam mo yung puyat ka, tapos napatitig ako. I-stop ko na sana. Ba, naka-stop siya kaagad. Ayan po, no. Andito po si Sal dahil wala, dahil wala pa pong bumibili. Kaya sinabay na po itong Bake Mac po natin na deliver para mamayang alas dos kung lolobin pa po ng Panginoon.
Oh. Mamaya.
Di-deliver po natin siya mamaya. Sa may labas lang po eh, sa may kanto.
Para mamaya isasalang na, salang na lang natin siya.
Oven na lang. Grabe, ang tagal. Halos mag eleven thirty na po ngayon lang po natin natapos yung mga pinipirito natin na manok. Ayan. Bali lima na lang po to. Ay, two, four, six, seven, seven. seven na piraso. Habang nagluluto po kasi tayo kanina, may mga bumibili. Yun na lang po yung natira. Ayan po, as of eleven thirty-three. Ito po yung natitira natin ulam.
Alam mo kumain ng kain, budol mo pa. Pag. Pag. Ang kapinana. Ang kapinana ringas ng kamatan.
Talo, one four yung kilo, oh. Eh, lakpan ko, datang yung tao.
Pinutam po tayo. Kumuha na po tayo ng pagkain natin. Bicol Express, yung leg, yung gulay natin, tapos ito yung asado. Yung suka yun. Kanina pa inigop, masarap. Mm. Sarap, thank you po Lord.
Kain po tayo.
Dinalan. Dinalan. Ay, wala, nakapala mama, wala, pala, ay, pala kahawa, wa, wa. Wa. Wala, ang pigil, sige, sige, dyan naman, wala, yan naman. Wala.
Sarap ng gulay.
Wala, mamayad ka na kinasok ko. Hmm.
Tsaka ito, tsaka suka.
Eh, kaya, sabi na ako mo ba?
Meron pala buntok.
Ne. Bukas na. Thank you, salamat.
Ayan, pahinga lang po muna tayo dahil hindi pa po naubos yung ulam natin. twelve thirty na. May ulam pa. Hindi tayo ga- gaanong nag-deliver ngayong araw na to.
Di tayo gaano nag-deliver sa... Ay, di tayo gaano nag-deliver ngayong araw na to. May ulam pa tayo. Wala masyadong nag-order online.
Hindi, madami din.
Ah, madami ba?
Mm, hindi lang ikaw yung nag-deliver.
Ay.
Di ba, nagpiprito ka?
Mm-mm. Ayan po, no? Naluto din po ang Big Mac. I-deliver.
Pinapa-cool down. Papa-cool down lang natin ng konti.
Mm, tapos i-deliver na natin. Si Ryan dito na, naglalaro na. Alam niyo po yung isang oras lang yung tulog nyo, magbuhat <clears throat> kahapon. Tapos pinipilit mong <laughs> ibalik nito lahat yung nawawala mong lakas. <laughs> Wala, sinubukan ko lang ulit. Tinikman ko, na-miss ko lang. At ayan po, no, nagsalitan kami ni Sal. Siya naman yung natutulog ngayon. Salitang, nagsalitan kami ni Sal. Siya naman yung natutulog ngayon. Kasama niya si Ray Ray. Ayan. At ngayon, uh, ayan nga po. Uh, maraming maraming salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Paalam.